K L D, lapitan natin sila. Ah, unti, napakaunti na lang tong mabibilang na lang sa daliri yung ice candy natin. Yon.
Mahaba naman ang buntot mo.
Oh, doon, mga bayan. Oh.
Yo, what's up, gang?
Oh, what's up? Ay, sorry po ulit. Let's go! Malapit na tayo maubos at umuwi at para magpahinga. Nakakapagod tong araw na to. eleven pa ako nagbebenta. Yo, what's up, Raven? Kailangan natin maubos siguro. Tama na to. Cards yan, no? Patikim nga ako niyan. Video mo.
Tanga, sira na yan, gago.
Sarap! Yakult, no? Yakult, no? Yakult.